Narinig mo na ba ang kwento ng isang ina na sa mismong araw ng kasal ng kanyang anak, naiwan sa labas ng gate? Habang sa loob, nagdiriwang ang lahat. Sa labas naman, may lihim na sulat na naglalaman ng U S dollars, limampu't lima milyon, at isang sumpa na magbabago sa buong pamilya nila. Ano ang tunay na dahilan kung bakit siya nakakandado sa labas? At sino ang nag-iwan ng kayamanang may kapalit na buhay? Isang kwentong puno ng misteryo, sakripisyo, at pag-ibig na walang hanggan. Huwag kang kikilos, dahil ang susunod na mangyayari, hindi mo inaasahan. Ang araw ng kasal ng aking anak ay dapat ay puno ng saya. Ang buong bahay ay abala, puno ng bulaklak, tawanan, at musika. Ang mga ilaw sa hardin ay kumikislap na parang mga bituin. Ang hangin ay may halimuyak na mga rosas at bagong lutong pagkain. Ngunit ako, ang ina ng groom, ay nasa labas ng gate, nakakandado. Isang tunog ng bakal na pinto ang narinig ko. Sinubukan kong buksan, ngunit hindi gumagalaw. Hoy! Buksan ninyo. Nandito ako, sigaw ko, habang kumakabog ang dibdib ko. Walang sumasagot. Ang mga bisita sa loob ay nagtatawanan. May naririnig akong tugtugin ng violin at mga taong nag-aapir. Ang mga ilaw mula sa loob ay sumisinag sa mukha ko. Ngunit ako ay naiwan sa dilim. Ang aking mga kamay ay nanginginig. Ang aking sapatos na puti ay nabahiran ng alikabok sa daan. Ang malamig na hangin ay dumampi sa aking braso. Naririnig ko ang sariling hinga ko, mabilis, mabigat. Bakit walang nakapansin? Ako ang ina ng groom. Ako ang dapat unang pumasok, hindi ang maiwan sa labas. Pinilit kong tumawag sa telepono, ngunit wala akong signal. Naramdaman ko ang pawis sa aking noo, kahit malamig ang paligid. Sa likod ng gate, nakita ko ang aking anak, nakangiti habang hinahawakan ang kamay ng kanyang bagong asawa. Tila lumabo ang paningin ko. Isang luha ang dahan-dahang bumagsak sa aking pisngi. Hindi dahil sa galit, kundi sa hindi ko maintindihan na sakit. At sa gitna ng pagkahilo, napansin ko ang isang lalaki sa tabi ng gate. May suot siyang itim na coat, may hawak na sobre. Tahimik siyang lumapit at iniabot iyon sa akin. "Para sa inyo po, ma'am," mahinahon niyang sabi. Binuksan ko ang sobre, isang sulat na may gintong selyo. Nakasulat doon ang mga salitang nagpatigil sa paghinga ko. Ang U S dollars limampu't lima milyon na regalo ay nakapangalan sa inyo. Ang kamay ko ay nanginig habang binabasa ko yon. Bakit sa akin? Ano ang ibig sabihin nito? Narinig kong muling tumawa ang mga tao sa loob. Ngunit sa pandinig ko, unti-unti itong nagiging malayo. Ang paligid ay parang lumulubog sa katahimikan. At sa gitna ng liwanag mula sa loob ng kasal, ako ay nanatiling nakatayo sa labas, habang hawak ang lihim na kayang baguhin ang lahat. Ang liwanag mula sa hardin ay kumikintab sa mga dahon ng puno, Tila niloloko ako sa kislap nito. Ang mga tawa sa loob ay unti-unting nagiging parang mga alon, malayo, malabo, at paulit-ulit na humahampas sa tenga ko. Nakatingin ako sa sobre sa aking kamay, nanginginig pa rin. Parang bigla akong nahulog sa panaginip na hindi ko maipaliwanag. Ang U S dollars limampu't lima milyon, para sa akin. Bakit? Sino ang nagbigay? Bumalik ako sa pinto, kumatok muli, halos mabingi sa sarili kong sigaw. Buksan ninyo. Nandito ako. Ang boses ko ay punit na, puno ng kaba at galit na hindi ko na mapigilan. Sa loob, naririnig ko ang pangalan ng anak ko. Congratulations, Mateo. Ang buong crowd ay sumigaw, nagpalakpakan, at nag-ingay. Ngunit wala ni isang tumingin sa labas. Parang wala ako. Parang hindi ako umiiral. Isang hangin ang biglang dumaan, malamig, matalim. Nadama ko ang ginaw na parang pumapasok sa buto ko. Ang mga kandila sa gilid ng gate ay halos mapatay ng hangin, at sa sandaling iyon, tila pati ang paligid ay nakikiramay sa akin. Napaupo ako sa sementong daan, tangan pa rin ang sobre. Binuksan ko ang loob ng sulat. May nakasulat sa manipis na papel, may amoy ng bagong tinta. Ang halagang ito ay nakalaan sa tunay na may-ari ng pamilya, sa taong kailanman ay hindi lumayo sa puso ng anak. Tumigil ang paghinga ko. May kasama itong dokumento, titulo, mga papeles ng kumpanya, at isang liham na may pirma ng aking yumaong asawa. Ang asawa kong akala ko ay iniwan lang ako ng mga alaala. Ngunit sa harap ko, naroon ang katotohanan. Siya ang nag-iwan ng lahat sa akin. Hindi sa anak naming ikinakasal. Hindi sa bagong pamilya nito, kundi sa akin. Ngunit bakit ngayon lang? Bakit sa mismong araw na ito? Napatingin ako sa langit. Ang mga ulap ay mabigat, tila may paparating na ulan. Ang mga ilaw mula sa loob ay biglang kumura. Narinig ko ang isang matinis na sigaw mula sa loob ng kasal. Tumayo ako, kinabahan. Bumukas ng bahagya ang gate, at mula roon ay tumakbo palabas ang isang bridesmaid, luhaan. Si Mateo, nanginginig niyang sabi. Nawalan siya ng malay. Nanlamig ako. Ang sobre ay muntik nang mahulog sa kamay ko. Anong ibig mong sabihin? Tanong ko, nanginginig ang boses. Bigla siyang bumagsak sa gitna ng sayawan. Walang nakakaalam kung bakit. Dumiretso ako papasok, hindi ko na inintindi ang mga taong humaharang. Ang mga ilaw sa bulwagan ay kumikislap, ang mga tao ay nagsisigawan. Nakita ko siya, ang anak kong groom, nakahandusay sa sahig. Ang kanyang bagong asawa ay umiiyak sa tabi niya, humahawak sa kamay nito. Ang mukha ng anak ko ay maputla, tila walang kulay. Ang musika ay tumigil, ang buong paligid ay napuno ng takot. Lumapit ako, nanginginig pa rin, at tinawag ko ang pangalan niya. Mateo. Walang sagot. Hinawakan ko ang kamay niya, malamig, walang galaw. Sa tabi ko, nakita ko ang sobre, nabuksan, may papel na lumabas. Ang parehong selyo, parehong pirma ng asawa ko. At sa ibabang bahagi ng papel, may mga salitang nakasulat sa tinta na pula. Ang kayamanan ay may kapalit. Ang puso ng isa ay magiging susi sa buhay ng lahat. Ang paligid ay tila umiko. Ang mga tao ay nagulat, nagtatakbo, nagdadasal. Ngunit ako, ako ay nakatitig lang sa anak ko. At sa unang pagkakataon, naramdaman kong may koneksyon ang bawat lihim, bawat kayamanan, bawat sandaling ipinagkait sa akin. Ang U S dollars limampu't lima milyon ay hindi pala biyaya. Isa pala itong sumpa na hindi ko pa lubos na naunawaan. At habang ang ulan ay nagsimulang bumuhos, at ang mga ilaw sa bulwagan ay nagdilim, isang malamig na tinig ang narinig ko sa aking likod. Ngayon alam mo na, Elena. Dahan-dahan akong lumingon. At ang nakita ko ay hindi tao, kundi aninong nakatayo sa gitna ng ulan, nakangiti. Ang mukha ay pamilyar. Ang tinig ay sa aking asawa. Ang hangin ay biglang lumamig, parang bawat patak ng ulan ay may dalang panginginig sa aking balat. Ang anino ay lumapit, hakbang-hakbang, at bawat pag-apak nito sa basa at madilim na lupa ay tila nag-iwan ng marka na kumikintab sa ilalim ng kidlat. Hindi ako makagalaw. Ang mga tao sa loob ng bulwagan ay nagsisigawan pa rin, tinatawag ang pangalan ng anak ko, humihingi ng tulong, pero ang boses nila ay nagiging alon lang ng ingay sa likod ng mga pandinig ko. Ang mundo ay tila tumigil sa pag-ikot. Bakit, bakit mo ako pinapakita ngayon? Mahinahon kong tanong, halos pabulong, habang ang tinig ko ay nanginginig sa pagitan ng luha at takot. Ang anino ay huminto sa harap ko. Sa bawat patak ng ulan, unti-unting nagiging malinaw ang mukha niya. Ang mga mata, parehong mata na minsan kong minahal, mga matang dati ay puno ng kabaitan. Ngayon ay malamig, parang walang buhay. Elena, sabi niya sa mababang tinig, hindi ko ginusto ang lahat ng ito. Pero kailangan kong ipasa sa iyo ang sumpa, bago pa mahuli ang lahat. Anong sumpa ang sinasabi mo? Ang yaman na iniwan ko sa iyo ay hindi regalo. Isa itong kasunduan. Lumapit pa siya. Ang bawat salita niya ay may dalang panginginig, at ang hangin ay biglang tumigil sa pag-ihip, para bang pati kalikasan ay nakikinig. Isang kasunduan na ginawa ng pamilya ko, bago pa tayo ipinanganak. Kasunduan. Sa sino? Tanong ko, halos pabulong, habang pilit kong pinipigilan ang pagkatumba. Sa mga taong hindi mo kailanman makikita. Ang kanilang mga pangalan ay nakasulat sa mga papeles na nasa loob ng sobre mo. Ang bawat henerasyon ay may isang tagapagmana, at bawat kayamanan ay may katumbas na buhay. Lumaki ang mga mata ko. Hindi, hindi mo pwedeng sabihin na. Si Mateo, bulong niya, habang ang mga mata niya ay nagdilim, ang kapalit ng kayamanang iyon. Ang hangin ay biglang humampas, at ang ulan ay bumuhos ng mas malakas. Parang ang langit mismo ay umiyak sa narinig ko. Hindi, sigaw ko, habang hinampas ko ang hangin, parang kaya kong hawakan ang anino sa harapan ko. Hindi ko tatanggapin yon.
Hindi ko kailangang magkaroon ng pera kapalit ng anak ko. Ngunit ang anino ay ngumiti. Wala ka nang magagawa, Elena. Ang kasunduan ay natatakan bago ka pa isinilang. Ang dugo ng pamilya natin ang naging lagda. Hindi ako papayag, sigaw ko muli, nanginginig ang boses. Lumapit ako kay Mateo. Ang mga mata niya ay nakapikit pa rin, ngunit ang kamay niya ay gumalaw ng bahagya. Isang maliit na galaw na parang sinasabi niyang huwag akong sumuko. Lumuhod ako sa tabi niya, hinawakan ko ang kanyang mukha. Anak, makinig ka sa akin. Hindi mo kailangang magbayad para sa kasalanan ng pamilya natin. Mama mo ito. Ako ang haharap sa kanila. Muli kong nilingon ang anino. Ngunit wala na siya. Ang tanging naiwan ay usok na kumalat sa lupa, na parang nilamon ng ulan. Ang mga ilaw ay kumurap muli, at ang mga tao sa paligid ay unti-unting nagsipag-urong, tila natatakot sa hindi nila nakikita. Naririnig ko ang mga bulungan, mga bisitang nagsasabing may malamig silang naramdaman, may humawak daw sa kanilang balikat, may dumaan daw na malamig na hangin na parang may bumulong ng pangalan ko. Siya ang may dala ng sumpa, may isang matandang babae ang nagsalita, nanginginig ang kamay. Ang kayamanan ng mga Del Monte ay may kabayaran. Nilingon ko siya, ang mga mata ko ay namumula sa luha. Ano ang alam mo? Ang lolo ng asawa mo, sabi niya, ay gumawa ng kasunduan sa isang banyagang negosyante. Isang lalaki na sinasabing may hawak ng kapangyarihan mula sa kadiliman. Lahat ng tagapagmana ay yumayaman, pero may kapalit na buhay tuwing ika-apat na henerasyon. Hindi totoo iyan, bulong ko, ngunit sa loob-loob ko, alam kong totoo. Ang lahat ay may pattern, ang mga kamatayan sa pamilya, ang biglaang pagkawala ng mga tagapagmana, at ngayon, ang pagbagsak ni Mateo sa mismong araw ng kasal niya. Ang mga kandila sa paligid ay sabay-sabay na namatay. Ang paligid ay lumubog sa dilim. Tanging ang mahina at basag na boses ng anak ko ang narinig ko. Mama! Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata. May nagsabi sa akin, bulong niya, na huwag akong tatanggap ng regalo mula sa kasal na ito. Ang luha ko ay tuluyang bumuhos. Anak, huwag kang magsalita. Ligtas ka na. Mama mo ito. Ngunit sa likod ko, sa gitna ng dilim, isang pares ng pulang mata ang kumislap. At mula sa anino, isang boses ang bumulong. Hindi pa tapos ang kasunduan, Elena. Isa pa lang ang kabayaran. Ang lupa ay bahagyang gumalaw, at ang mga bulaklak sa altar ay unti-unting nalanta. Ang mga bisita ay nagsisigawan, nagsitakbuhan, habang ang hangin ay naging mabigat at mabaho, parang asupre. Hinawakan ko ang anak ko ng mahigpit. Sa mga sandaling iyon, alam kong may kailangan akong gawin. Ang kayamanang iniwan ay hindi dapat manatili. Kailangan kong tapusin ang sumpa.
Kahit ang kapalit ay ako mismo. At sa ilalim ng dilim, sa gitna ng ulan at takot, bumulong ako sa hangin. Kung may dapat magbayad, ako na lang. Hindi siya. At sa sandaling iyon, isang liwanag ang bumagsak mula sa langit, mainit, maputi, at nakasisilaw. Ang lahat ay napahinto. Ang ulan ay tumigil. Ang oras ay parang huminto sa pagitan ng hinga. At mula sa liwanag, isang kamay ang lumitaw, pamilyar at malamig. Ang kamay ng aking asawa. Kung ganoon, Elena, bulong niya. Handa ka na. Ang kamay ng aking asawa ay dahan-dahang lumapit, tila nag-aanyaya. Ang liwanag sa paligid ay mas lalong tumingkad, at ang mga tao sa bulwagan ay tila hindi na gumagalaw. Ang lahat ay naging mabagal, ang pagpatak ng ulan, ang pag-ikot ng mga ilaw, ang tibok ng puso ko. Ang tanging naririnig ko ay ang mahinang tunog ng hangin na parang bulong mula sa kabilang buhay. Elena, sabi niya, sa tinig na parang pinaghalo ng lambing at tighati. Panahon na. Panahon na para saan? Tanong ko, habang patuloy na tumutulo ang luha ko. Para kunin mo ako. Para tapusin ito. Ang mukha niya ay nanatiling kalmado. Hindi ako ang kukuha sa iyo, Elena, sagot niya. Ikaw ang pipili. Ang sumpa ay mabubura lang kung may kusang mag-aalay. Hindi sapilitan, kundi taos puso. Nilingon ko si Mateo. Nakahiga pa rin siya, humihinga ng mahina. Ang asawa niya, si Alina, ay yakap-yakap siya, umiiyak ng walang tunog, ang mga mata ay nakatingin sa akin na parang humihingi ng tulong. Ang mga tao sa paligid ay lumuhod, nagsasagawa ng sariling dasal, nag-aantanda ng krus, at lumuluha sa takot. Kung ako ang pipili, sabi ko, habang unti-unting lumalapit sa anino ng asawa ko, kung ako ang mag-aalay, mawawala na ba ang sumpa? Lahat ay matatapos, tugon niya. Ang kayamanan, ang kasunduan, pati ang multo ng ating nakaraan. Ang kapalit ay buhay mo, Elena. Ang mga mata ko ay napapikit sa sakit ng katotohanang iyon. Ngunit sa loob ng puso ko, alam kong iyon lang ang paraan. Nilingon ko ulit ang anak ko, ang batang minsang hawak ko sa bisig, ang batang minsang nangakong alagaan ako balang araw. At ngayon, ako naman ang kailangang gumawa ng pangako. Mateo, bulong ko, patawarin mo ako kung minsan ay naging malamig ako sa iyo. Patawarin mo ako kung hindi kita napigilan sa mga desisyong nakasakit sa atin pareho. Pero tandaan mo, anak, ang bawat dugo sa ugat ko ay para sa iyo. Lumapit ako sa kanya, hinalikan ko ang noo niya, at sa sandaling iyon, naramdaman kong kumalma ang kanyang paghinga. Ang liwanag sa paligid ay kumalat, parang tinanggap ang desisyon ko. Ang anino ng asawa ko ay ngumiti, isang ngiting puno ng lungkot ngunit may kasamang kapayapaan. Ang tapang mo, Elena, sabi niya. Ngayon alam ko na kung bakit ikaw ang pinili. Itinaas ko ang kamay ko at hinawakan ang kanya. Mainit, parang apoy, pero hindi nakakasunog. Ang mga palad namin ay nagtagpo, at sa pagitan nito ay sumiklab ang liwanag na parang araw. Narinig kong sabay-sabay na sumigaw ang mga tao.
Ngunit hindi ko na marinig kung ano ang sinasabi nila. Ang paligid ay umikot, ang mga kulay ay naghalo, puti, ginto, at abo. Narinig ko ang mga tunog ng mga alaala, tawanan ng pamilya, tinig ng bata, mga pangako ng pag-ibig, at mga sigaw ng pagtataksil. Lahat ng iyon ay naghalo, naging isang himig na dahan-dahang naglaho sa hangin. At bago ako tuluyang lamunin ng liwanag, isang huling tinig ang narinig ko. Ma! Boses ni Matthew. Mahina, nanginginig, ngunit malinaw. Mahal kita. Ngumiti ako, kahit ang mga luha ay patuloy na dumadaloy. Ako rin, anak, mahal na mahal kita. At pagkatapos noon, lahat ay naglaho. Tahimik. Walang ulan. Walang sigaw. Walang liwanag. Tanging ang amoy ng mga rosas at kandila ang naiwan. Nang muling bumalik ang kulay sa paligid, ang mga bisita ay nagulat. Ang ulan ay tumigil. Ang mga ilaw sa hardin ay muling nagningning. At sa gitna ng altar, si Mateo ay nakaupo, humihinga ng malalim, parang bagong silang. Si Alina ay umiiyak sa tuwa, niyakap siya ng mahigpit. Ngunit sa tabi nila, sa lugar kung saan ako nakatayo kanina, ay wala na ako. Ang sobre na hawak ko noon ay nakapatong sa sahig, basa ng ulan, ngunit buo pa rin. Sa ibabaw nito ay may bagong sulat, nakasulat sa pamilyar na sulat kamay. Ang sumpa ay tapos na. Ang kayamanan ay magiging biyaya. At ang pag-ibig ng isang ina ay hindi kailanman mawawala. Ang mga bulaklak na nalanta ay muling namukadkad. Ang hangin ay humaplos sa bawat mukha ng mga tao, parang yakap ng isang ina na nagpapaalam. At sa katahimikan ng gabi, habang ang buwan ay sumisili sa ulap, isang tinig ang maririnig sa hangin. Mateo, alagaan mo ang pamilya mo. Ang kayamanan ay nasa puso, hindi sa ginto. Ang mga ilaw ay kumikislap, at sa dulo ng hardin, isang babaeng nakaputi ang nakita nilang nakatayo. Ngumiti siya, saka unti-unting naglaho kasabay ng malamig na simoy ng hangin. Ang kasal ay natuloy. Ngunit sa bawat taon ng kanilang anibersaryo, si Mateo ay laging nag-alay ng isang puting rosas sa lugar kung saan ako huling nakita. Hindi para alalahanin ang sumpa, kundi para ipaalala ang sakripisyong naging dahilan ng kanilang kalayaan. At sa bawat pagpatak ng ulan tuwing gabi ng Oktubre, ang mga bulaklak sa hardin ay muling namumukadkad, parang mga bulaklak na binubuhay ng pagmamahal ng isang inang hindi kailanman iniwan ang kanyang anak. Ang araw ay muling sumikat matapos ang gabing puno ng luha at misteryo. Ang hardin kung saan naganap ang kasal ay tila muling nabuhay, ang mga rosas ay mas matingkad, ang hangin ay mas banayad, at ang araw ay may kakaibang init na parang yakap. Si Mateo ay nakatayo sa harap ng altar. Suot pa rin ang kanyang barong, Ngunit ngayon ay may kalmadong ngiti sa kanyang labi. Sa tabi niya, si Alina ay nakahawak sa kanyang kamay, mahigpit, parang ayaw ng pakawalan. Tahimik silang parehong nakatingin sa maliit na plake na inilagay nila sa gitna ng hardin. Nakasulat doon, "Para kay Elena Del Monte, isang ina, isang alay, isang pag-ibig na walang hanggan." Ang mga bisita ay naglapitan, nag-alay ng bulaklak, at nagdasal. Wala nang takot, wala nang sumpa, tanging kapayapaan. Habang tinatapos nila ang seremonya, biglang umihip ang isang malamig ngunit mahinhing hangin. Dala nito ang amoy ng mga rosas, at ang mga bulaklak ay marahang yumanig, parang may dumaan na di nakikita. Napatingala si Mateo, at sa sandaling iyon, nakita niya sa liwanag ng araw ang isang anyong pamilyar, isang babaeng nakaputi, nakangiti, nakamasid sa kanila. Hindi siya nagsalita, ngunit ang kanyang mga mata ay naghatid ng mensahe na malinaw kahit walang salita. Isang tahimik na paalam, isang yakap mula sa malayo, isang patunay na ang pag-ibig ay hindi natatapos kahit ang buhay ay magwakas. Muling yumuko si Mateo at pinisil ang kamay ni Alina. "Mama kept her promise," mahina niyang bulong. "She always will." Ang musika ng kasal ay muling tumugtog, hindi na malungkot, kundi puno ng pag-asa. Ang mga tao ay nagsimulang sumayaw, tumawa, at magdiwang. Ngunit ngayon ay may mas malalim na kahulugan ang bawat tawa, bawat yakap, bawat ngiti. Dahil alam nilang ang bawat sandali ay regalo. At sa malayo, habang unti-unting lumulubog ang araw, isang maputing paru-paro ang lumipad sa gitna ng hardin. Dumapo ito sa ibabaw ng pleke, sandaling nanatili, at pagkatapos ay lumipad patungo sa langit, kasabay ng liwanag ng huling sinag ng araw. Sa katahimikan ng dapithapon, maririnig ang mahinang bulong ng hangin, parang tinig ng isang ina na nagmamasid mula sa langit. Ang pag-ibig ko ay mananatili, hanggang sa muli, mga anak ko. At doon nagtapos ang kwento. Hindi sa kamatayan, kundi sa kalayaan. Hindi sa sumpa, kundi sa pag-ibig na walang hanggan.